Good morning, good morning mga idol. So, ngayong umaga magluto tayo ng sinigang na hipon mga idol. Ayan. Napakasarap niyan mga idol. Prepared natin ang hipon. Ayan. May dyan na yung sibuyas, luya, kamatis, paminta, siling green at uh, mayroon tayong ano yon, pichay. Ayan. Habang pakulo na yung tubig, ilagay natin yung kamatis, sibuyas, luya. Uh, yan ang preparasyon guys. So, lagay na rin natin yung sili. Yan ang preparasyon. Magluto tayo ng sinigang na hipon. Sabaw-sabaw din pag may time. Uh, yan. Yan naman ang mga ganyang ulam mga guys. Uh, alternate lang. Twice a week. Ilagay natin yung tangkay ng carrots kasi medyo matigas yan guys eh. Oh, unahin natin yan. Yung ganyang ulam twice a week lang mga guys, pwede na. O yan, lagay natin yung hipon mga guys para mag-absorb na yung lasa niya sa sabaw. Ganun lang ang preparasyon mga guys, simple lang. Simpleng menu, simpleng luto. Pero masarap. Lagay natin paminta mga idol. Paminta ilagay na mga idol para uh, mag-absorb ang kanyang amoy sa sabaw. Lagyan na rin natin ng pampalasa mga idol para lalong sumarap ang ating sinigang hipon mga idol. Ayan mga idol. So, kukulay pula na yung hipon natin mga idol. Ibig sabihin, ang lasa niya nag-absorb na sa sabaw. Timplahan na rin natin asin tsaka pampalasa. Pwede natin halu-haluin. Halu-haluin natin konti. Takpan natin. Medyo pakuluin natin ng mga ilang minuto. Ayan mga idol, ang sinigang na hipon ni ni Brats Wagner. Napakasarap niyan mga idol. Takpan lang natin mga idol within a minutes. So, lagyan na natin ang pangasim. Ilagay na rin natin yung pichay natin. Oh, medyo ano na, malambot na yung pichay. Kaya nilagay na natin yung pangasim natin. Ayan, napakasarap ng sabaw. Paborito ng masa. Ayan mga idol, ang sinigang hipon.